Ang Pilipinas at United Kingdom ay lumagda sa isang kasunduan noong Martes, upang palakasin ang bilateral na ugnayan sa pamamagitan ng pagbuo sa mga palitan sa mga larangan ng depensa, seguridad, ekonomiya, at maritime affairs, bukod sa iba pa. Ang kasunduan ay nabuo sa pagbisita ni British Foreign Secretary James Spencer Cleverly sa Maynila. Nilagdaan namin ngayon ni U K Foreign Secretary James Cleverly ang Joint Statement of Intent to Develop a Framework Agreement na inaasahang tutukuyin ang saklaw ng ating bilateral cooperation sa ilalim ng Philippines-U K Enhanced Partnership, sabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa isang pahayag. Layunin nitong buuin ang mga pagpapalitan na ginagawa ng ating dalawang bansa sa larangan ng depensa, seguridad, maritime, klima, ekonomiya, at ugnayan ng mga tao sa mga tao, mula nang ilunsad natin ang ating enhanced partnership noong twenty twenty-one, dagdag niya. Idinagdag ni Manalo na bukod sa paglagda sa kasunduan, napag-usapan nila ni Cleverly ang pressing and evolving regional international issues of mutual concern. Gayunpaman, hindi idinetalye ni Manalo kung ano ang mga isyong ito. pitungput pitong taon pagkatapos nating magtatag ng diplomatikong relasyon, nananatiling matatag at matatag ang bilateral na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at U K, ani Manalo. Ipinagdiwang kamakailan ng Pilipinas at U K ang seventy-seventh diplomatic relations noong ikaapat ng Hulyo. Sa isang hiwalay na pahayag na inilabas noong Martes, sinabi ni Cleverly na naabot na ng U K ang mga bagong pinakamataas sa bilateral trade nito sa Pilipinas matapos itong maglunsad ng bagong trading scheme upang mapataas ang mga export ng Filipino sa U K, mapalawak ang maritime cooperation sa Pilipinas, at suportahan din ang bansa sa pag-aangkop ng mga hindi maiiwasang kahihinatnan ng pagbabago ng klima.